Halimbawa, ah, mga kapatid, ako ako si Pagcor.
Mm. Mm.
Pagcor.
Oo.
Ako si Pagcor.
Sige, ikaw si Pagcor.
Okay.
Sino ako?
Uh, ikaw yung regulated.
Mm, ako si Pogo.
Ikaw ikaw si ikaw si Resorts World.
O,
Yan, ikaw yung may may-ari ng mga kasino.
oh, casino conglomerate ako, ganyan.
Yes, tapos ikaw yung may may-ari din, sa'yo yung lupa na inuupahan ng isang hotel na, na, na nataon ang pangalan ay Marriott.
Mm-mm. Mm. Ay, pagka ganun, isusurprise kita. O sige, pagka ganun, isusurprise kita.
Okay.
Sige, kunwari ako may-ari, ikaw ang regulator.
Oo, sige. No nataon na yung Manila Marriott Hotel ay naandyan sa Newport World Resorts.
O. Mm-mm.
Okay, na kung saan po, eh, naandun din yung casino.
Mm.
Ako ngayon si Pagcor.
Ikaw ang regulator.
O, ikaw yung regulated.
Mm.
Eh, paano yan kung sakasakaling, oo, tayong dalawang M C?
Tayo ang host?
Oo. Ako si Pagcor, ako yung M C, co-M C ko si regulated.
Oh, sige.
Okay, and then, pag tinanong natin, paano yung gastos sa pagpapadala mo dito ng mamahaling banda? Alangan namang si regulator ang gumasta kasi nga sasabihin, eh, pera ng bayan yan.
Ay, hindi. Sagot ko yan.
Ah, ganon.
Mm, sagot ko na yan.
So kung sagot mo na yan, baka naman humingi ka sa amin ng pabor.
Hindi. Mabait lang ako. Ako ay very generous lang.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero merong...
At kaibigan mo naman ako eh. Matagal na tayong may pinagsamahan.
Ah, okay, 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 oh.
Kaya sagot ko iyan.
Pero sandali lang, eh, di ba meron kang pinatatayo ngayon na bagong casino resort sa isang isla? Dali lang, ha? Oo.
May ganon?
Eh, pag ikaw kasi mag, may casino, oh, lahat ng kalakaran doon sa casino mo, binabantayan ng regulator yan. Kasama na yung money laundering, ha? Kasama na yung money laundering. Kasama na pagsiguro na tamang binibigay mo sa aming komisyon. At kung magtatayo ka ng bagong casino, dapat lahat ng mga panuntunan, pati na yung ah, pagpabor dito, pagpayag dito ng mga locals doon sa kasinong yan, eh maayos. So kung ako si regulator at meron akong hiningin pabor sa regulated, paano yun, ma'am? Uh, okay lang sa'yo?
Mabait ako. Wala akong hihinging pabor.
We, hindi ka.
Wala kang hihingin pabor? O sige, ako na lang hingi.
Wala akong hihinging pabor in public. <laughs>
Oh, ah, diyan, diyan muna tayo, ha?
Bawal yon. <laughs> Oo.
Ah, diyan muna tayo, mga kapatid.
Ikaw talaga.
Oo.
Mm-hmm. Binuhay mo na naman ang katawang lupa nila. Andyan na naman sila.